Imbis na bigas ang pababain, ang pinababa, shabu. Grabe! Ngayon, kung ano-ano pang pinagsasabi nila kay Duterte, iniimbestigan bakit ka pumapatay. Noong panahon ni Duterte, nagtatago ang mga adik at mga pusher. Ngayon, lahat ng mga drug lord bumalik dito sa Pilipinas. Lahat ng tao nagsasyabu. Bakit? Pati ang nangunguna sa atin, Pangulo natin, adik. Kung sino ang galit kay Duterte, automatic na yan pag galit ka kay Duterte, pati ikaw adik ka. Adik lang ang galit kay Duterte. Adik lang ang galit kay Duterte. Pati ang si Martin Romualdez na parang baboy. Kupal ka! Kupal ka para sabihin ko sa'yo. Pati yung asawa ni B B M na parang zombie kung maglakad. Pare-parehas kayong mga kupal!